Last one.
Wow!
Kung wala nakakuha sa unang round, lalapit tayong konti. Diyan ka muna, yan.
Tama.
Okay.
Kunin mo na agad yung isa.
Excited ka na mag-cross up na ni Erwin, ah.
Oo, magtatantos ako.
Uy!
Up, up!
Ah, ina-option.
Up, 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 up!
Oh! Good!
Tinitingnan ko kung nagbabang.
Three.
Three!
Tama dito!
Okay,
Go, Steffi!
Go, Steffi!
Manifest!
Wala.
Wala, Next.
Tabi mo na. Tabi mo na.
Wala na.
Number four.
Ay, hindi natin kinukuhanan to. Dapat
Eh, yung sa'yo.
Eh, pinapractice na.
Oy, may dribble pa ako.
Basketball.
Ano?
Walang dating. Basketball pa lang sa mo, Sir Leo.
Wala pang sports to ah. Tuwing, tuwinit lang yan ah.
Wow! Wala, wala, wait lang. Okay, ano, ano.
Oh my God!
Ay, wag mo na muna alisin, Will.
Mamaya na.
Sige, sige.
Pag na-shoot niya na lahat. Or not!
May dribble eh.
Or not!
Ay!
Wow!
Taas na.
Bawag
Layo.
One time pang
Sir Leo!
Second to one! One more! One more!
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Para hindi ka ma...
Oh!
Base sa ating pagkakantos, fifty pesos.
Uy!
fifty, check na.
Tapos, lagay ko dito, Leo.
Sandaan. Sandaan.
Leo, tapos twenty, Leo.
Hindi, okay lang naman kahit maulit yan, di ba?
Bali seventy pesos.
Wow! Ano yan? May double ano? Naka seventy na ako. Uy, kulang, kulang pa ng fifty.
Next. Number five. Akin na yun, ilagay mo na dito.
Eh, may nag-video na dun, oh.
Sino yan?
J T, taas mo ang bandera.
Atras sa konti yan.
Nakalive yata yan ah.
Hindi, video yan.
Uy!
Oh!
Uy!
Oh!
Sayang.
Tapa!
Uy! Mababa masyado.
Wow, eh.
Ay, yun.
five hundred yun.
Oh my gosh!
Okay lang. Tapos na.
Ano pa sa ilalim?
Yung isa, J B, kunin mo yung isa, J B.
Ayan, sa paano? five, six, number six.
Yes!
O, six ba to o nine?
Six yan, sir.
Ah, six yan.
Si Malay mo.
Hindi, yung nine, nine, sinulatan ko rin ng border.
Ah.
Wala.
May
Agimat, may agimat.
Ayusin mo, Sir Milo.
Sure na yan.
Practice, practice pa lang. Ay, ay! So yun. Wait lang sir, para hindi ka ma-distract.
Okay.
Wow!
Ah! Malapit na, Sir Milo!
Ayaw ko nang hipan.
Ah, wala.
Okay, okay lang yan. Okay lang. Basta nakashoot.
Ah, sige, sige, sige.
Basta wag lang yung sa gilid.
Ah, so
Naman.
Yung mga jackpot.
Oh, wag lang sa jackpot.
six, seven.
Seven.
Wala na to, ah, nakuha na kasi.
Ay, number six. Okay lang, okay lang. Okay lang. Basta yung wag lang yung sa mga jackpot prices.
Ano ka? fifty.
fifty.
Sino?
Ilista mo ah.
Zero seven.
Hindi, lagyan mo rin yung pangalan.
Oh, seven.
Ah,
Yan oh.
Asan yung number mo?
Hindi. Yung sa jackpot lang ang matatanggal. Pag na, Oo, sabi ni ma'am.
Sigurado ka.
Di ba, ma'am?
Oo, jackpot lang.
Yung jackpot lang.
Oh, paano kaya ito?
Kailan, malapit ka.
Okay lang.
Practice eh.
Practice!
Go! Okay, practice. Oh, final na.
Final na!
Final lahat. Walang practice, practice.
Ay! Mataas!
Babaan ko. Ay, ako.
Ay.
Huwag mo lakas ang konti. Ayan.
Ay! Kung tumama dito, sigurado.
Ano ba to?
Yun! Dalawa pa, dalawa pa. Ay! Yung five hundred. Sa gilid.
Katabi ng five hundred.
Ilan?
four hundred yan.
Wow!
Magkano?
one hundred yun.
Talaga,
one hundred uli.
Ba, mga gilid. Ba, naka two hundred.
Number eight.
three hundred na lang. Bawi na yung ano.
Ah.
Ayos ah.
Wala na.
Oo.
Ayusin mo. Ayusin mo yung target.
Abo, abo, abo.
Alam na lang yan.
Parang parang nagbo-bowling ah.
Oh,
Oh.
sayang! Uy!
Uy!
Two.
Dalawa.
Talaga. Galing ah. What?
What?
Na.
Wala.
Saan mo? Wow!
Uy!
Talaga naman.
Ano yan?
Last. Yan na.
one hundred.
Wow! Talaga na.
Ay, wait lang. Ano ba?
Eh, mamaya na, mamaya na.
O sige, wag wag na tanggalin.
Kinakabahan naman ako dito kayo.
one hundred, one hundred. Siyempre, siya yung ano dito.
Siyempre, si Bea, two hundred.
Bakit ako twenty fifty lang?
Ay, humangin, hinangin
Yun, yun. Kaya
Bahala kayo sa Okay.
May hangin.
Oh, next.
Nine.
Nine, ako na, nine.
Ah,
Sige, ikaw na.
Check.
Yun. one hundred, pasuyin na lang.
Ikaw na mag-ano, maglagay ng one hundred.
Yan, ano ka one hundred.
Wow, one hundred. Sige, two hundred lang. Kami lang.
Kami zero.
Zero eh.
Zero ka ba?
Zero.
Zero kami ni Susan ah.
Kami, ako rin.
Hindi, trial daw lang yan.
Okay.
Ah,
Oh, sayang.
Wait lang, wait lang. Para hindi ka malista.
Yung bato-bato pick pala maganda rin yun. Ano? Kung sino yung nakaano. Lahat papunta sa iyo yung pera.
Nakadalawa na.
Oo, bato-bato pick.
Maganda yun. Kamalaro ka.
Okay.
Ay, sayang.
Dalawa.
Hmm, isa nga, sumobra naman.
Sobra naman.
Ayan na yan. Last.
Last one.
Wow!
Oh, sandaan pa yun. Oh. Gilid.
twenty.
Ay,
Yung bato-bato pick.
Akala ko siya pag gilid. Yan po na.
Bibigyan tayo ng
Go, Sir Anthony.
Yung isang bola.
Bibigyan tayo ng fifty pesos na yung paglaban-laban tayo hanggang sa makuha mo lahat yung fifty.
Ano yun? Oo. Hindi, pwede naman kahit hindi mo nabigyan na ano. Yung salamat sa bebe tawag sa laro yun.
Ayan na, ayan na.
Okay, one. Yung may pag-grand prize sila, ano ikaw, pa-premyo ko.
Cash yun.
Problema yata.
Lima na.
Cash ba yung cash? Cash?
Oh, saan, ano, cash o check?
Cash.
Hulugan.
Wow, cash! Pucha, nabawi ka.
Gift check.
Exchange.
Hulugan.
Kayo,
Ano tayo pala, no?
Hindi, ano yung nakalagay?
five hundred, ma'am. Cash.
Nakash. Okay.
Yun! Ang galing naman.
Ha? Sino na?
Cash yun.
Ilang gifts?
Wala na, ubos na, ubos na.
Ulit, ulit.
May round two pa ba ito, ma'am?
Round two.
Oh, ewan ko sa, eh kasi,
Hindi na.
Wala, wala sa round two.
Anthony, kay Anthony.
Bayad po, bayad po.
Ano yung, eh, magkano lahat yung ano?
Okay, check na yun.
Bigyan naman kayo.
two hundred K.
Kay Miss Bea, two hundred.
Okay, akin na suklay three hundred.
Tag fifty.
Suklayan na si Ma'am.
Tag fifty si Sir Milo tsaka Sir Leo.
Oh, maghati kayo.
Hindi kayo, may
Tapos meron pa isa pang twenty si Sir Leo.
Ay,
Bali seventy kay Sir Leo.
Ah, seventy.
seventy sa akin.
Kay, kay, ano, kay...
Oh,
Kay Kuya Jay. Kay Kuya Jay.
three hundred.
one thousand.
Wait, wait, wait tayo, wait, dumaan.
Ayun,
Teka, bigyan
Meron ako.
Tama, may kulang ako.
Meron ako one hundred, ikaw lang mo. Meron ako one hundred.
Kulang ako ng ano.
Kuya, pwede mo yung one hundred kay ano.
Dapat pag yung walang nakuha, magbibigay ng ano, five hundred.
Ay, wala! Wala na akong pera.
Pera.
Oh, sige, wala.
twenty, twenty.
Ah, twenty.
Teka, may sukli sa akin thirty eh.
twenty.
O, yan, twenty.
Ilagay ko na ito,
Oh, next na laro. Next na laro.